Nagtanim ako nung nakaraan ng mani. Sinubukan ko lang siyang patubuin dito sa plastic na to. Ito yung plastic na to, ayan. So, mag... Ito oh, may tumubo na siyang mani. Bubunutin ko nga sana kaso madadamay itong sibuyas. Pero okay lang. Sige, subukan natin bunutin. Paano ko kaya siya bubunutin? Hmm. Tingnan natin kung may mga kasama pa ba siyang mani. May nakakapa ako kaso hindi ko mabunot. Ayan oh. Hindi ko kasi ito alam kung kailan ko siya haharvestin. Medyo matagal na. Ayan o. Ma, huwag mo bunutin. Eh, may, may maiiwan sa ilalim. Kailangan mo hatak.
Kulang na pala.
Eh, yung, is, yung iba ba na yun, hindi muna, wag muna. Po!
Gusto kong
Bakit?
gusto ko mag ano, tanim.
Mag? Tanim, wait lang. Wala na. Binunot kasi ng lola eh.
Konti lang pala yung laman.
Eh, hindi kasi ito napatabaan eh. So, ayan lang yung laman. Ayaw niya mag-focus. Ayan o, mani. Yung nandito sa side na to, mani din to. Ayaw mag-uto, mag-focus. Ayan, mani din yan. Hindi ko pa siya ma-harvest. Ito, okay na kasi siyang i-harvest kasi patay na yung ano niya. Ayan, ilang piraso lang laman. Gawin na lang nating binhi.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ayan. Tapos yung space na yan, nilagyan ko ng mani. So, sa susunod yan naman, ang i-harvest natin. Siguro medyo marami-rami na tayo makukuha dyan. So, ito yung ating nakuhang mani. Kita ba? Ayan.
Ilak na to!
Nasa bukid kasi tayo kaya nagtatanim ako dito. Kaso sa plastic ako una nagtanim. Kaya dito ngayon, sa ano na ako nagtanim. Ayan, medyo malambot yung lupa dyan. Kaya sana maraming tumubo dyan. So, babush!